Dito guys, nilabas ko ulit yung room badang ko. Wala nagtitiwala, pre. Ginagawa nyo laging kakatawa ng si badang. ean lakas-lakas na ito pag naka-room to. Ayan, paro. Kapatunayan ko sa inyo ngayon na hindi basta-basta si badang pag naka-room. Sabi ko rito, kukupaling ko sila. Na-invite tayo sa five man. Bus. Bukal ka pa, boss? Uy, hindi, boss. Hmm. So, na lang ko sila. Sabi ko, magro-room badang ako. Tapos, tinawanan lang ako, guys. <laughs>

Si Boswak gagawa niyang meta na yan. Wag, wag mo so, i-boss Boswak, baka makita ng mga MPL players. Baka ma-discover. ano sinasabi mong aalala yan? Bubuating ko kayong apat ngayon. Ito lang gamit ko, batang lang. First blood. Tara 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 tara. Diyan na kami. O oh, diba, wombo kombo. Ako sa'yo. Inasar lang, inasar lang. Oh. Inasar lang. Oh. Magkano ba yan? Uy Kuya, niya si Bosok Nail kasi eh. Ay, gago Turn Click okay. sabay arte pa parbot Pwede na. na yan Nice so... uh, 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 Ito, patan Eh, yeah. sino ba kinulong o inasaro <laughs> saan si boss patay sa si boss hawk, no? hindi, pinapartidalong ni boss patay nyo, bro hmm, ito, baling start nyo mga, start na, naka na may turn gusto na start na, bro ayan na, na, ayan kaya na pa si boss na, ayun na. <laughs> hey, what a dodge. Ayan na. Ay, lang ni boss Wak. Ay, nasara guys. Pasmado. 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 Ayan, boss Wak. Report mo yan. Tara nga. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ay, nagsusuntok. Hmm. Apa? Hmm. Kata yan o. Angat yung... Ayan na. Sabat pala? Eh, ka Gagawin na pita ko, tay. <laughs> Potoy, bro. Sabi sa pag labas, huwag ang boss walk, mga de-discover. Okay Tara nga ba? Tara nga. Para ba? Ayan. Na na na. Sige, nasa agro, nasa agro. Potoy agad, lord ko. Gago. Naglalaro ni Lord Ayan na Uy <laughs> groovy bro Buwas um, wakil yeah. Ayan na, Ayun na

Ano na ang bahala. ni. na. Ayan na. <laughs> Ayan na. <laughs> na. eh na. na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. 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 mo parang so, so, yung ko. natin, hindi uh, natin Binabat, uh, <laughs> boss wax. Ikaw <laughs> <laughs> oh, pala. Boss, ikaw oh, pala, bossing. boss. Boss, boss. ano boss? Hindi <laughs> <then, boss. laughs> <laughs> ba sinasar lang, boss? <laughs> na lo Hindi, tinig na lang namin potential mo, boss. Hindi namin kung ano yun? lang. you know? no? Yeah, diba? Bawang swap? Bago, lala ng ko. Ayun na. Ayun na, muntik na masapak-sapak mo yan. Patay yun, no? Ayun na, boss swap. Patay mo. Pero tuwa. <laughs> Motivation. Motivation by boss walk. Lamang naman masil, Ang hero nyo doon, lamang hero nyo Ayun no, know? nakikita ko na oh Nakikita ko na oh Wait lang boss lang Kaya kong old Mga walis kayo niya doon eh Ayun no, winalis na Ayun no, Ayun na, ayun na, ayun ayun na. Ah, out lang, out lang, lang ni out lang, aina, ubus, ubus, boss oh ubus, ah, tara, tara tara ayun na ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. ubus, ubus, tayo ubus, ang report kampe, report kampe Dirt na kaya Huwag oh, mo guess was Ayun <laughs> <laughs> na Ayun na there na there na, na. na ling ah oh. Patay na yan ah oh. Masigo ni Basok yan eh oh Pre pre Ano na dito ang atin Ayun na tatay na tatay na tatay na ah Ito ah

Olen kuulemma. <laughs> Okei. <Okay>. Totetnya gagi. <laughs> Gagu. Si nun, si nun tok, si nun dard eh. Mga ng din siya. Ng <laughs> <laughs> Eh <laughs> na, ayan na, ayan na. Gamibad na. Ito, bridge ko. Ayan, nakikipag ano. Nakikipaghalikan si sa pader. Ayan na. Ayan pina Ayan na. na. Bull. si Nice B. Nice B. Wala pala itong mga kampi ko. Binuhat ko guys. So ako MVP. MVP siya oh. Hahaha Hahaha